Manang Star, yung pagkain ng mga bata. Ito na po.
Yuan, Yuana, kumain na kayo.
Joanna, Yuan, magbihis na raw kayo, sabi ng lola niyo.
Mom, I'm busy.
Maaga daw kayong pupunta sa head office for your orientation. Ah, sumunod na lang kayo, please. Baka mamaya magalit na naman ng lola niyo.
Mom, why are you so annoying ba? I don't want to work there.
And I have plans too, Mom.
Huwag ninyo akong susubukan. Tumayo kayo dyan. Sige na, huwag kayong tinatamad-tamad na ganyan.
I'm not tamad. I'm just on my energy-saving mode dahil ilang gabi na rin akong pagod.
Tired of doing what? Partying? Tumayo ka na dyan. Sinabi ko, tumayo ka na dyan. Pag sinabi kong tumayo ka,
Oh my...
tatayo ka!
Ah, tita, naka-impake na po kami. Ah, naka-impake na rin po kayo?
Marami kaming time para mag-empake. So for now, kayo na munang aalis. Don't worry, nasa labas na yung lalago niyo.
La lalago?
Halika na. Labas na kayo. Halika na. Alis na. No, no, halika na. Labas na. Lalabas kayo. Lalabas na kayo. Bilisan niyo. Oh, ayun na pala yung lalago car niyo. Kaya bilis-bilisan niyo. Inna, no, no, labas na. Labas na.
Ah.
Ba?
Sorry. Sandali lang. Sandali lang.
Ano?
Para saan po ito?
Di mo ba alam? It's an add to cart kind of day today and isa ka sa mga na-add to cart para i-deliver sa malayo. Malayo sa amin. Ang swerte niyo, no? Hindi niyo na kailangan mag-F X kasi si Mommy, kinuha na na kayo ng Lalago. Mm. <laughs>
Hindi tayo aalis na magkakasama?
Bakit pa? Eh, hindi naman tayo parehas ng pupuntahan.
Ano ibig mong sabihin?
Akala ko ba matalino ka? Ngayon na wala na si Tito Tony, hindi tayo pamilya. Kaya, magkanya-kanya tayo.
Tita, totoo po ba yung sinasabi ni Amy? Maghihiwa-hiwalay na po tayo.
Aaminin ko na, Inna. May malilipatan na kaming maliit na apartment. Pero eh, hindi na namin kayo pwedeng isama doon.
Bakit po? Akala ko po ba pamilya tayo? Pamilya? Yeah, we live in one house, but that doesn't mean we're family.
And alam mo namang walang naiwang pera o kahit na anong properties yung daddy mo. Na-withdraw mo na yung natitirang pera dun sa joint account natin, di ba? Eh, wala naman ako masyadong savings para masuportahan kayo ni Nono. Kaya, tama si Amy. Magkanya-kanya na ulit tayo, gaya ng dati.
Oh my God, Lola! Ano ba? Ilang beses ko po ba talaga sasabihin sa inyo na ayoko nga magtrabaho sa De La Costa Food Corporation? Mahirap po bang intindihin yon?
I thought we already discussed this.
Nandito pa rin kayo sa akin. Kaya ako pa rin ang masusunod.
Ha! Kung kukontrolin niyo lang naman ang buhay ko, Lola, then I might as well leave.
That's enough, Joanna.
So what are you waiting for? Pwede ka na umalis.